Peachy! Nandito na si ate!
Ate!
Peachy!
Ate! Uwi na, ate!
Dahan-dahan, Peachy. Baka naman ikaw ay madapa.
Dahan-dahan, Peachy!
Kiss mo nga si ate, Peachy. Namiss ka ng ate.
Ma!
Ang sarap-sarap naman ng kiss ni Peachy Patuti. Nakakawala ng pagod ni ate.
Ma! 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 Kiss pa, Peachy, para pagod. Wala na, no more na.
<laughs> No more na ang pagod ni ate. Ang sweet talaga ng Peachy namin. Gutom ka na, no? Halika na, kain na tayo.
Kain, Peachy lang! Peachy lang!
Oo nga, Peachy lang. Pero pupunasan ng nanay ang bibig kasi oh, may sarsa ng menudo.
Ayaw! Ate lang! Ate naman!
Patty, ikaw daw ang gusto oh. Pakipunasan nga ang bibig ng kapatid mo.
Siyempre, ate naman. Oh, napunasan na ng ate. Subo na ulit. Sarap ba, Peachy? Sarap menudo ni Mama?
Sarap!
Sige anak, kain ng marami. Maraming hotdogs yan. Paborito ni Peachy ang hotdogs. Lalo na pag nakalagay sa menudo.
Peachy, inaantok ka na. Tulog ka na. May tinatapos lang na report si ate para sa meeting bukas sa opisina.
Ayaw, Peachy! Gusto ate!
Ah, gusto mo tabihan ka na ni ate. Sige na nga. Bukas na lang tatapusin ni ate itong report. Maaga na lang gigising ang ate. Halika na, tulog na tayo. Usog ka pa sa ate, baka mahulog ka. Kukumutan ka ng ate para hindi ka lamigin.
Night na, ate!
Oops! Wait po, Peachy. Anong gagawin bago matulog?
Dadasal, Peachy!
Tama! Oh, dasal na.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Angel of God, my guardian to whom God's love commits me here.
dear, Commits me here.
Ever this night, Be at my side, to light and guard, to rule,
This night, be at my side, guard, to rule and guide.
Amen.
Amen.
In the name of the Father,
Father, the Son, Holy Spirit.
and
Amen.
Good night, Pitchie.
Night, ate. Kiss, Pitchie.
Siyempre naman. Oh, kiss ate na.
Mwah!
Ang sarap naman ng kiss talaga ni Pitchie. Oh, close na your eyes. Sleep na. Nandito lang si ate. Oh, Nay. Bakit gising pa kayo?
Patulog na rin. Tulog ng kapatid mo.
Mahimbing na ang tulog, Nay. Inaantok na yun kanina pa. Ayaw lang mahiga nang hindi ako katabi. Kaya pinatulog ko na lang muna. Ngayon tulog na. Pwede ko nang tapusin tong report ko para sa opisina.
Salamat, anak, ha.
Salamat saan, Nay?
Salamat kasi hindi ka nagsasawang mahalin ng kapatid mo.
Hindi talaga, Nay. Mahal na mahal ko si Pitchie. Lucky charm natin siya, Nay.
Sana ganyan din ang pananaw ng tatay mo, ano? Hindi yung nung malaman niyang special child ang bunso niya, nilayasan tayo. Hindi matanggap na hindi normal yung anak niya.
Hayaan niyo na, Nay. Ganun siguro talaga. Masaya na siya sa bagong pamilya niya. Okay naman din tayo. Kinakaya naman natin.
Totoo din naman. Hindi naman tayo pinababayaan ng Diyos. Oh, tapusin mo na yung report mo at nang makatulog ka na rin. Mauna na ako magpahinga. Huwag ka masyadong magpupuyat ha. May pasok ka pa bukas.
Opo, Nay. Good night po.
Ate, ate! Kiss Pitchie pa! Kiss Pitchie!
Pitchie! Ang aga mo namang magising. Oh, kiss na sa ate.
Ma!
Ang sarap naman ng kiss na pabaon kay ate. Bye, Pitchie! Papasok na si ate sa office. Tulog ka sa tanghali, ha? See you later!
Ate, office! Bye, ate!
Pitchie! Pitchie Patuti! Nandito na ulit ang ate!
Shh! Tulog na si Pitchie, Patty. Huwag ka maingay, baka magising.
Ang aga naman, Nay. Nasanay ako na hinihintay ako lagi na makauwi.
Nanikip kasi ang dibdib bandang hapon.
Na naman? Parang nitong mga nakaraang araw. Palaging naninikip ang dibdib ni Pitchie, Nay. Iniinom po ba niya yung gamot niya?
Oo naman. Regular naman niyang iniinom. Pero sinabi naman na sa atin ng doktor yan, hindi ba? Pangkaraniwang sakit ng mga may Down syndrome ang sakit sa puso.
Oo nga, Nay. Basta painumin natin lagi ng gamot para hindi nahihirapan ang kapatid ko. Mabuti na lang din at nakapagpahinga ng maaga si Pitchie ngayong araw.
Bago nakatulog, ang sabi, 2 beses ka na lang daw niya hahalikan bukas.
<laughs> Ang sweet talaga ni Pitchie.
Ate, kiss Pitchie!
Oh, kiss ate!
Ma!
Sarap naman ng kiss, Pitchie! Kumusta pakiramdam mo, Pitchie? Sakit pa dibdib?
Di na sakit dibdib, Pitchie! Ate, office.
Sabado ngayon, Pitchie. Walang office si ate. At dahil walang office si ate, maglalagay tayo ng Christmas decors! November na, Pitchie! Pasko na sa isang buwan!
Pasko na! Pasko na! Yay! Pasko!
Sandali, sandali. Oh, hawak mo na yung star. Bubuhatin ka ng ate. Ilagay mo sa taas ng Christmas tree. Bigat naman ng Pitchie na yan!
Pasko na!
Wow! Pindutin mo na to para umilaw ang Christmas tree.
Ang ganda-ganda naman ng ilaw ng Christmas tree.
Regalo, Pitchie!
Siyempre, may regalo si Pitchie. Sa isang umaga, paggising mo, may regalo ka na dyan, Pitchie.
Yay! Pasko na!
Oh, pero bago magpasko, maligo ka muna, Pitchie. Tingnan mo ikaw, oh. Punong-puno ng glitters ng Christmas decors. Mangangati ka niyan. Halika na, maligo ka na.
Ligo na! Ligo na muna!
Oh, ang dami namang Christmas wrappers niyan. Hindi ka magkandadala.
Kailangan ko nang magsimulang magbalot ng mga regalo, Nay. Ilang linggo na lang ho kasi, Pasko na naman.
Ang ganda naman ng Christmas paper bag na yan. Paskong Pasko. Ang daming palamuti at kumikinang. Pero bakit iisa?
Ang mahal kasi, Nay. Gagamitin ko sa regalo ng boss ko. Yung regalo para sa iba, ibabalot ko na lang sa gift wrappers.
Nako eh, magsimula ka na nga para hindi ka abutin ng Pasko. Tutulungan na kita.
Peachy! Nandito na ang ate!
Ginabi ka yata, anak.
Grabe na ang traffic, Nay. Christmas rush na kasi. Si Peachy ho, hindi na ako nahintay?
Maghapong nasa kwarto. Maghapong may pinagkakaabalahan. Di ko alam kung ano. Nakasaradong pinto. Lumalabas lang para kumain.
Alam niya kasi na magpapasko na. Naalala niyo last year, ang regalo niya sa akin, drawing. Dinrawing niya kaming dalawa.
<laughs> Ang ganda nga ng pagka-frame doon sa kwarto niyo.
Tagal niya din ginawa yun. Kaya kung ano man yung sorpresang hinahanda niya, siguradong napagod siya. Mabuti naman at nakatulog na.
Oo nga eh. Ang agang kumain at pagkakain, nakatulog agad. Makapaghain na nga ng hapunan at nang makakain na rin tayo. Nagluto ako ng bistek. Alam kong paborito niyo ni Peachy. Halika na, kumain na tayo.
Busog na busog ako, Nay. Sarap talaga ng bistik sa mainit na kanin.
Lalo na at maraming sibuyas na half-cooked. Ay, mapaparami ka talaga ng kain.
Ayoko munang matulog. Papababain ko muna yung kinain ko, Nay. Nga po pala, napansin niyo ba yung nag-iisang Christmas bag ko?
Nakita ko lang nung isang araw dyan, kasama ng mga gift wrappers. Wala ba dyan?
Hindi ko po makita. Baka natabunan lang, makikita ko din yun.
Oo nga, siguradong nandyan lang yun.
Hello, Nay?
Pati, anak, si Peachy. Sinugod ko sa ospital.
Oh! Papunta na ho ako.
Heart attack, Patty. May baradong ugat daw sa puso. Kakailanganing operahan.
Nay, kaya natin to. Huwag kayong panghihinaan ng loob. Disyembre ngayon, may 13th month pay ako. May bonus. Kahit maubos lahat ng yun para kay Peachy, okay lang.
Napakalaking pera ang kakailanganin, anak. Saan tayo kukuha?
Huwag po kayong mag-alala. Maglo-loan ako sa kumpanya. Mangungutang ako sa mga kaibigan at kakilala. Hihingi tayo ng tulong. May awa ang Diyos, Nay. Ang importante, gumaling si Peachy. Nay,
Patty, anak, bakit pumunta ka pa rito? Umuwi ka muna nang makapagpahinga ka. Maghapon ka na sa trabaho.
Sasamahan ko po kayo ni Pitchie, Nay. Dito na din ako manggagaling pagpasok bukas. Dala ko na pong uniform ko. Hindi din naman kasi ako makakatulog sa bahay. Iisipin ko din kayo ni Pitchie. Mabuti pa yung nandito ako. Pitchie! Pitchie!
Pitchie! Anak! Nurse! Nurse! Ang anak ko! Anong nangyayari sa anak ko? Pitchie!
Kayo po ang nanay ng pasyente?
Ako nga po, Dok. Kumusta po si Pitchie? Kumusta po ang anak ko?
I am sorry, Nay. Ginawa po namin ang lahat.
Pitchie! Anak!
Cardiac arrest po. Naging paulit-ulit po ang atake sa puso. Hindi na kinaya ng bata.
Pitchie!
Patty, anak, tikman mo to. Nagluto ako ng sopas.
Salamat, Nay.
Kanina ka pa nakatitig dyan sa Christmas tree.
Namimiss ko si Pitchie, Nay. Kaming dalawang nagtatayo niyan.
Ako rin naman. Ito na yata ang pinakamalungkot na Pasko sa buong buhay ko.
Oh, ayun yung matagal ko nang hinahanap na Christmas bag. Nasa ilalim ng Christmas tree. Kunin ko nga. Parang wala namang laman pero selyadong selyado. Nay, umiiyak na naman kayo.
Nakalimutan ko kasing sabihin sa'yo. Bago atakihin si Pitchie, nilagay niya yan dyan. Regalo mo raw. Nasa loob daw ng Christmas bag na yan. Ang napakarami niyang halik para sa'yo.
Maraming marami daw. Para matagal maubos. Selyado raw. Para hindi makalabas yung mga halik niya para sa'yo.
Dear Love, hanggang sa huling mga araw ni Peachy, ay ako pa din ang iniisip niya. Sinigurado niya na kahit wala na siya, ay maiiwan ang mga halik niya para sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko pa din binubuksan yung bag of kisses ko na galing kay Peachy. Taon-taon ko pa din siyang inilalagay sa Christmas tree. Dahil iyon ang nagpapaalala sa akin ng maraming Paskong nagdaan. Mga Paskong kasama ko pa ang kapatid ko. Mga Paskong ano man ang gawin ko, hindi na mauulit pa. Peachy, alam ni ate na nasa heaven ka. Sana maramdaman mo pa din na love na love ka namin ni nanay. Lalo na ni ate. I love you. I love you, my Peachy Patoti.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>